Hello guys! Good morning! Welcome back to my vlog, Charis! Last day ko na dito sa Bali. Nakakalungkot pero masaya at grateful sa mga memories ko. For sure, babalik ulit ako ng Bali. Gulay and kape lang for today's video, Charis! Excited na ako para sa next country na pupuntahan ko, which is Hanoi, Vietnam. New country to explore and eat na naman. Charis! 5 p.m. pa yung flight ko. Buti, inalaw akong mag-extend ng hotel up until 2 p.m. ng hapon for free. At 2 p.m., bumiyahe na ako papuntang airport. Napakalapit lang ng airport, nasa likod lang ng aking hotel. Kaso, hindi pwedeng lakarin kasi medyo paikot ata yung daan eh. At saka pagpapawisan pa ako, baka mahagard pa ako. Charis! Ayan, final glimpse sa airport na to. Medyo crowded at hindi kabonggahan ang Bali Ngurah International Airport. Nakakaloka. Mas maganda pa ata ang NAIA 3. NAIA 3 talaga. Charis! Nga pala, I will be flying via Vietjet Airline, which is a known budget airline of Vietnam. For a 5 hours flight, mura na siya. Less than $100 lang. At 3 p.m., naka-check-in na ako. Nga pala, napaka-strict nila pagdating sa hand carry. Tinimbang talaga ang aking hand carry day. Dapat daw less than 7 kilos. Kung hindi, magbabayad ka for each additional kilo ng iyong hand carry kung hindi mo ito maa-adjust. Ayan, pagkatapos ko nga mag-check-in, dumaan muna ako dito sa duty free para naman mabango tayo before the flight. Marami kasing mga tester dito ng pabango. <laughs> Charis! Yun talagang ginagawa ko, mga inday. Bago ako pumunta sa lounge, nagpapabango muna ako sa duty free. Charis! At dahil 5 p.m. pa ang alis, ayan, pumunta muna ako sa lounge para makakain at magpahinga. Isa lang ang Priority Pass Lounge dito sa Bali Ngurah International Airport. Ito ang Concordia Lounge na malapit lang sa SkyTeam Alliance Lounge. Accessible ito via Priority Pass or Lounge Key. Maganda yung lounge, yung CR lang ang hindi kabonggahan, pero pwede na. May pagkain na for free mong matitikman kapag meron kang Priority Pass or Lounge Key.
Maganda ang lounge, di masyadong crowded nung time ko. Di katulad sa US, ang lounge dito sa Asia. Sa US, always crowded as in. Halos lahat kasi ng tao sa US ay may premium credit card, kahit purita. Charis! Well, kasama na tayo doon sa mga ambisyosang <laughs> purita. Charis! Joke lang. Ayan, final call na pala ako. Hindi ko namalayan, nakakaloka. Muntik na akong maiwanan ng eroplano. Nakakalurky kasi. Akala ko yung alis 5:45 or 5:50 pa. Pagkatingin ko sa relo, 5:10 na pala, day. Pagkakita ko, final call for boarding. Nakakaloka. Ayan, paalis na tayo ng Bali. Mamimiss ko talaga itong Bali, day. 100% sure, babalik ako ng Bali as in, super duper kong na-enjoy ang mga adventure, memories, or kung ano man yung ginawa ko sa Bali as in, napakabait ng tao, napaka-kind, napaka-cheap ng transportation, ng hotel, as in, suitable talaga siya for everyone or budget-friendly talaga siya para sa lahat. Kung gusto mo ng relaxation ng bonggang-bongga. Ayan, nakarating na nga ako ng Vietnam. Welcome to Hanoi, Vietnam. Smooth naman guys ang naging experience ko sa immigration. As in, wala nang tanong-tanong. Ang sabi lang, welcome to Hanoi. Charis, welcome to Hanoi talaga. Nga pala, ang hirap mag-book ng Grab dito guys sa airport. Kung dito na mismo kayo magbo-book ng inyong transportation papuntang hotel. As in, ika-cancel talaga kayo, day. Kasi yung mga Grab driver ay nasa labas. Nakakaloka. Nag-aalok ng mga fixed rate. Nakakaloka talaga. Kaya much better kung ibubook ninyo ang inyong transportation through Klook na fix na. Nasa around $9 to $10 lang ata. As in, para less hassle mga inday, i-book nyo na lang sa Klook. I-type nyo lang from Dubai International Airport papuntang hotel ninyo. Ayan, goodbye na mga inday. Inaantok na ako. See you on my next vlog. Bye-bye!